Miss! Miss, buhay ka. Miss! Miss, gising! Miss!
Um, sir, nagkaroon lang po siya ng oxygen deficiency kaya siya nawala ng malay pero okay na po yung girlfriend niyo.
No, hindi ko siya girlfriend. Tinulungan ko lang siya.
Okay.
I'm sorry, miss. Kailangan ko na pong umalis. Kayo na pong bahala sa kanya.
Okay po.
Ate, anong nangyari? Nasaan ako?
Nasa clinic ka. Muntik ka nang malunod. Buti na lang may cute na tumulong sa'yo.
Sino po?
Oh, bro! Bro!
Oh.
Sakto. <laughs> Is there a training I didn't know about?
Sobrang gulo ba ng itsura ko?
Bro, obviously. What happened ba?
May sinave kasi ako na girl.
Oh, ah, anong tsura? Chicks ba? Playboy na rin tong broski ko, ah. Ah, kaya pala pinag-aantay mo yung girlfriend mo sa loob. <laughs> Bro!
Finally, you're here. Akala ko kasi nakalimutan mo na tong date natin eh.
Mahaba kasing kwento. Merong nalunod kanina, tinulungan ko.
You helped someone? Grabe naman tong boyfriend ko. You're such a hero. Ano? Let's spend our special day now.
Let's go.
Okay. Later!
Oh, half day ka na. Tapos magpahinga ka. Kamusta na yung pakiramdam mo?
Okay naman na, Ate Bernice. Buti na lang may nagligtas sa akin.
Sino?
Di ko nga alam eh. Pero naalala ko yung mukha ni Mister X. Mister X kasi meron siyang suot na kwintas na may letter X.
Mister Oh. Pogi ba itong si Mister X?
Hmm. Mm-hmm.
Hala siya! Ang harot ha! May mga...
Harot.
Oo.
Hindi. Sinasagot ko lang yung tinanong mo. Pero seryoso, sana makita ko siya ulit para makapagpasalamat naman ako. Naligtas niya ako. Utang na loob ko sa kanya buhay ko.
Utang na loob? Hoy! Pero, okay, enough of that. Magligpit ka na at back to work na ako, ha? Okay, see you.
See you.
Sige.